Ay. Sa mga nandyan pa sa Pilipinas, na mga papunta pa lang ng ibang bansa, especially dito sa Saudi, sana maging handa kayo sa kung ano man yung dadatnan nyo. Kayang magtiis ng gutom. Yung pagod, okay lang yung pagod. Kasi yung pagod, pag nakapahinga ka, wala na. Pero yung gutom, ang hirap tiisin. Andun yung paggutom ka, hindi ka makakatulog. Eto, after ng one week ko sa employer na napasukan ko, nagpalipat ako kasi nga walang sapat na pagkain doon. Puro Indomie na lang. So, hindi ko kayang tiisin yung dalawang taon na Indomie lang yung kakainin. So, nagpabalik ako sa agency. Kinuha naman agad ako siguro. Two, after two days, kinuha ako ng agency doon. Natakot pa ako kasi dalawang lalaki yung pumick up sa akin doon. Una, isa nagkakaintindihan kami. Maalam naman siya ng mag-English, nakakaintindi naman siya. Pero yung isa hindi. Puro Arabic lang yung alam niya. So, hindi kami magkaintindihan nung isa. Yun pala yung naano ng agency na magsundo sa akin. Pagdating dito sa accommodation, wala ring pagkain. Tapos, ayan lang, yan. Niluto lang yan ng Bangladesh. Siguro naawa siya sa akin. Alam niya hindi pa ako nakain kasi sinabi ko, nagtanong siya sa akin kung bakit ako umalis doon sa pinasukan ko. Sabi ko, mapi akil.
Ayun, nagluto siya ng kanin. May niluto naman siyang ulam pero sobrang anghang, hindi ko rin makakain. Ayan, yan lang yung kakainin ko dito. Yan ang pagkain ko ng hapunan. Kinain ko kanina dun sa inalisan kong bahay, Indomie, tanghalian, almusal, isang tasang tsahe, saka isang kubos. Sa mga, uh, mga O F W dito sa Saudi, alam yan. Tapos yun, habang ano, kinakalma ko yung sarili ko sa sasakyan. Ah, mabait naman sila yung nagsundo sa akin. So nakiusap ako, sabi ko, bili ako ng ano, kahit isang maliit lang na tinapay kasi hindi ko nga sigurado kung may kakainin ako pagdating dito. So yun, binili naman niya ako. Ito, yung pagkarating ko dito, timpla ko ng kape kasi hindi ko, hindi ko inubos yung kape ko na dala nung dumating dito. Timpla ko ng kape. Kinain ko yung isa't kalahati kasi sobrang gutom ko talaga. Kaya sa mga makakapanood na paalis pa lang ng Pilipinas, magpanigurado kayo, magbaon kung may madadala kayo. At minsan nga ganito yung nangyayari, hindi natin alam yung kung ano yung dadatngan. Kaya dapat maging handa tayo. Hindi man ako masyadong nakapaghanda sa dadatngan ko. Basta, yun. Kung may mababaon kayo, magbaon muna kayo para siguradong kahit mga biskwit, para siguradong may kakainin kayo pagdating dito kung hindi agad kayo ma-pick up ng mga employer nyo.